Ang mga avant-garde o experimental na pananamit sa mundo ng fashion ngayon hit na hit. At para makiuso sa trend na ito, ituturo po namin ang mga paraang abot kaya ang presyo.
Ang katagang French na avant-garde o forefront sa salitang Ingles, madalas na ginagamit sa mundo ng art. Inilalarawan kasi nito ang mga likhang sining na makabago, kakaiba at may experimental na konsepto. Tulad na lang ng obra na ito na si Giuseppe Arcimboldo na ipininta noong 1573. Kakaiba ito dahil ang mukha ng subject naging kontrobersyal dahil sa konsepto ng pagkakaroon ng tila may mga dahon o halaman sa mukha. Noong 1945 naman ang sumikat ang kontrobersyal na nude painting ni Adam and Eve ng artist na si Masaccio. Isa ito sa nagsimula ng avant-garde nude art. Ngayon naman kilala ang singer na si Lady Gaga dahil sa pananamit niya na talaga namang out of this world ang itsura. Avant-garde din ang inspirasyon ng porma niya. Ito rin ang naging inspirasyon ni Kuya Joko Comendador sa paggawa ng kanyang mga world-class na sapatos. Magaganda at makukulay ang mga gawa ni Kuya Joko, pero alam niya na ang kanyang mga obra maaaring hindi magustuhan at ikagulat pa ng iba.
Parang gusto ko talaga galing talaga sa myself, yeah, from your heart na ano, ganun. Parang gusto ko sariling vision. I really don't care what other people would think. Kasi yun yung concept ko eh. Something to do with courage, bravery, being out there. Risk taker kasi ako.
Ang kanyang mga sapatos inspired daw sa mga kakaibang konsepto tulad na lang ng pares na ito na base sa movie character na si Poison Ivy. Pati sa mga kalalakihan, may mga disenyo rin siya. May wearable for everyday use tulad nito. At meron din mga pasabog tulad ng studded heelless shoes na ito. Visionary sa larangan ng shoemaking si Joko kung tutuusin. At ang nakakatuwa pa, ang kanyang mga produkto, bentang-benta sa ibang bansa.
So, usually talaga yung market ko is people abroad. Like, sila yung willing, kasi nung when I sold it for $200, nagulat sila kasi it's affordable daw, parang cheaper for that design. Bakit $200 daw? Kasi usually, it's sold at $650.
Ang pagkilala ng mga foreigner sa kanyang works of art ang nagbigay inspirasyon kay Joko para ipagpatuloy ang kanyang mga fashion experiment. Kakaiba at makabago rin ang proyekto ng Physical at Rehabilitation Department ng isang ospital sa Makati. Para ipagdiwang ang kakatapos lang ng National Disability and Rehabilitation Week, naglunsad sila ng exhibit ng mga wheelchair sculpture.
Ginawa namin tong proyektong ito kasi alam namin na una, gusto namin ito dahil tinaon namin sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week.
Noong nakaraang July 20, binuksan ang exhibit sa pamamagitan ng pagparada ng mga wheelchair. At ang good news, functional o pwedeng sakyan ang mga ito.
We would like to give tribute to our sublime paralytic who was on wheelchair, Apolinario Mabini.
Ngayon, naka-exhibit ang mga wheelchair sa lobby ng ospital. Lahat ng napadaan dito namamangha. Saan ka ba naman kasi makakita ng wheelchair na malaagila ang itsura dahil sa mga gintong pakpak nito? Agaw pansin din ang wheelchair na gawa sa ratan na likha ng artist na si Kidlat Tahimik. Ang artist naman na si Leroy New, Balete Tree ang tema ng obra. O ano ito? Wheelchair o kalesa? Agaw pansin din ang tila bahay na wheelchair na kung pagmamasdang mabuti, makikita na gawa pala ito sa mga saklay. Sari-sari mga disenyo pa ang makikita tulad ng paper lanterns at meron ding pang mag-asawa. Ang exhibit na ito patuloy na nagpapasaya sa mga pasyente at bisita ng ospital.
Alam naman natin na ang wheelchair, no? Kapag naka-wheelchair na tayo, kapag naka-wheelchair na ang ating mga pasyente, they think it's the end of it all, no? So, yun na yung di na sila makakakilos and they are bound to the wheelchair all their lives. So we would like to change that because through this project, yung wheelchair, we would like to elevate, okay, the status of the wheelchair. We would like to promote that the wheelchair is a symbol of independence. It's a symbol of mobility.
Avant-garde din ang mga design ni Kuya JB, pero ang mas lalong kakaiba sa kanya, mga recycled material ang gamit niya.
So ngayon, papakita ko kung paano gumawa ng dress sa pamamagitan lang ng mga bagay na nakikita nyo, mga tira-tirang tela.
Ang mga tela na mula sa mga lumang gown at damit pwede pa raw gamitin. Kailangan lang ng alambre, glue gun at mga gamit sa pagtatahi. Una, gumawa ng malaking bilog gamit ang alambre.
So etong mga alambreng to ang magiging frame ng ating skirt.
Kailangan lang paggabitin ang malaki at maliit na bilog gamit ang pliers. Kapag buo na, gumamit naman ng glue gun para idikit ang alambre sa bawat dulo nito. At ang nabuong frame, babalutan ng tela.
Ito na yung natapos na skirt. So gamit naman yung ibang tela, gagawa tayo ng pang-itaas.
Para sa pantaas, gumupit naman ng lace o sheer na tela. Tahian lang ito ng mga pleats na malapit sa dulo.
Ang mga patapon na tela, ngayon isang bonggang evening wear na. Edgy, classy at talaga namang kakaiba. Ang pagiging kakaibang araw ng mga produkto ang nagbibigay sa kanila ng advantage sa merkado. Kaya kung ang mga unique na produkto sa inyo'y patok, sa mundo ng avant-garde na pumasok.